Birit kung birit! Ito ang eksena sa pagbubukas ng auditions ng Takayaw na Dayew twenty twenty-four Vocal Solo Competition.
The provincial government of Pangasinan, uh, through the leadership, of course, of our Honorable Governor Ramon Guico the third, and of course, her beautiful behalf, our First Lady of Pangasinan, Mama Ann Tuazon Guico. We welcome you all sa another year po ng Takayaw na Dayew twenty twenty-four.
Ang patimpalak ay pambungad sa isang buwang pagdiriwang ng Pistay Dayat ng Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Nahati sa dalawang kategorya ang patimpalak. Ito ang Bugaw category para sa eight to fifteen years old at Babalulaki Mamarikit category para sa sixteen to twenty-five years old. Sa auditions pa lang, ipinamalas na ng mga lalahok ang kanilang angking galing sa pag-awit. Sa mga nais pang sumali sa patimpalak, magkakaroon ng audition sa Magic Mall sa San Carlos City sa April fourteen at S M City Urdaneta Central sa Urdaneta City sa April twenty-one. Gaganapin ang Grand Final sa April twenty-nine sa Capitol Beachfront sa Lingayen, Pangasinan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.